Kumain kayo ng baril!
May bisita tayo mga kawaki. Ang lupit nito mga ito. Ay grabe oh.
Eh!
Bakit walang laman?
Wala pa ba kami ilalaman, boss?
Ha?
Wala pa ba kami ilalaman?
Ay.
Kasi muhag sa ako sa dalaga.
Ah!
Dalag, dalag, dalag! Dalag, dalag, dalag.
Dalaga ko dahil.
Aking kababayan, mahal na mahal ko. Pinakauna kong, pinakauna kong, pinakamahal kong ano, bai Papaya.
Nanay ko na to.
Oh, yeah, mama, your mommy.
Yeah.
Ah!
Mommy!
Kailan ang balik mo po, mami?
Next year! Next year.
Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, pira.
Kasama ni ate, si Love, Kuya Isko, Toto, kay Kuya, tsaka si Pams. Nilagay ko na siya dito sa bag.
Saan sila nagpunta?
Doon rin namin nag uh, nagmisyon.
Ah, gano'n. Bale, meron tayong bisita ngayon dito mga kawaki.
Yes.
Ah, medyo mistisa ito.
Ah.
Kamistisa yan, sexy.
Mistisang, ano, anong
Sexy.
Ah!
klaseng mistisa ka ba?
Hindi, nag-shirt ako kasi maulan.
Oo.
Pag nagpants kasi ako, yung motor ni Bay kasi ano, ma matalsik ba?
Oh.
O di sabi ko mag-short na lang ako pa kay pagka matalsik kapoy manlaba.
Ay, ganon.
Huh.
Oo. Oh, yun ang gawin nyo mga kawaki.
Oo.
Para hindi na kayo maglaba ng pantalon, mag-short na lang kayo. Para yung laba nyo, yung short na lang.
Tipid sa labahan.
Oh.
Para pag may nakakita sa inyo, tatawagan kayo, sisipulan kayo.
Uh, sabi na ng mga bashers, ayan na naman si Junjun.
Paano ba <laughs> sipol?
Hindi mo kasi si
Masuya ka de,
Oo.
Paano, paano, paano?
mamatay magtakilid.
Ayan na, sisipulan kayo. Kagaya niya ng sipol niya, oh, yun.
Ah.
May apps naman eh, na sipol eh. <laughs> Na yan. Oh, kaya lang, siguraduhin nyo lang na yung, yung legs nyo, kasing kinis ng legs nito.
Ah?
Oo, oh, yan.
Wala, walang ano, walang twenty-five pesos.
Sa akin, sa akin.
Ah, oh. Huwag ka nang maghubad dyan. Kumuha ng plato at kumain kayo ng uh, balinsuso. Ayan.
Balinsuso? Bakit siya tinawag na balinsuso?
Eh, parang suso.
Ah, parang suso.
Asan ang ano nito?
Oh.
Gata.
Alin?
Gata, hindi gata, asukal yan, papa.
Nandiyan na sa loob.
Pinasa ko to yung kasagsagan na pangbabas ni, ano, ni, pinasa ko to sa'yo.
Ah, oo.
Sabi ko, hindi naman ako ina-accept eh.
Ah! Hindi ako masyado talaga ano sa message request.
Mm.
Ah.
Pinasa ko to talaga sa'yo.
Parang minsan kasi tinatamad ako mag-cellphone.
Ay, grabe to. Chismisa na ito mga kano.
Oo.
Ah. Takot-takot na naman to ng mga basher.
Yung ano to, ka, kasagsagan ng pam, ano ni Clarissa
Oh. Grabe naman to. Oo. Basher na naman to.
Oo.
O mga basher dyan, magsi-chismisa na kayo rito.
Tabugis.
Yung mga basher kasi, pulutan nyo.
Mm. Hindi, joke-joke lang.
Kami ni John John, ano, miga. Miga kayo.
Mm.
Kaya kayo ng mga baser, kahit anong panira niyo sa amin,
Miga.
Wala.
Aler.
<laughs> Wala.
Are. Kahit wale.
<laughs>
Dahil wala naman kami ginagawa. This is a friend.
Sukal ba to, boss, o asin?
No chismis. No chismis. This one haram.
Ah.
Ayun.
Bawal.
So, joke-joke lang yun mga basher ha. Huwag kayong magalit kay alam naman namin basher kayo, hindi kayo subscriber eh.
Kayong ano. Hindi, ang mga bashers naman, minsan kasi ang mga bashers, ano, hindi naman talaga nanonood.
Huwag kayo magalit, masaya na lang kayo.
Oo.
Mm.
Ah, nanonood naman sila.
Ang ang inaano lang nila yung nakalagay doon sa thumbnail.
Thumbnail or sa ano, title.
Tapos pag nabasa nila thumbnail, saka na nila blah, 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 blah.
Nanonood man sila, pero kaso yung, yung mali lang ang tinitingnan.
Pero hindi talaga nila
March pa to eh.
March pa? Ah,
pinapanood lahat.
March pa yan.
Mm.
twenty twenty-four?
Ganon ang basher, boss.
Ayan.
Oo.
Or ngayon?
Kaya yung basher ko rin, boss, ganon
Ha?
Ngayon, twenty twenty-five.
din.
Ay, ganon?
Yo, yung basher mo rin, boss, ganon din.
O twenty twenty-four.
Oo, kasi ganito lang yan. Ah, ang tao kasi kanya-kanyang kasiyahan.
Pero boss, ang ganda talaga na relo mo, kumikinlak-kinlak.
Ay, grabe.
Oo nga.
Uh, ikaw na talaga.
Thank you, Mami Dita, Mix Vlog.
Sana all!
Oo.
Sana all!
Sana all.
Oo, grabe. Oh.
Nabasa mo yung ano, yung may nag-comment doon na marami daw, marami daw na, na, na order sa online, mga fake daw.
Kahit hindi siya original, basta mula sa puso, okay lang. Ang dami kong nabasa doon, nabasa sa akin.
Alam nyo mga ka-business, maparil man yan o hindi, ang importante doon galing sa puso.
Basta galing sa puso.
Hindi, ganito yung hindi nakaintindi.
Kain po tayo.
Ah, ito, ito ha. Kayo, makinig kayo sa akin.
Lutong!
Sabi mo.
Dalawang klase kasi yung relos. Yung may tinatawag na class A, class B, saka first class.
Hmm. Yeah.
Yun yung first class na mga relos na yan, o yung mga watch na yan.
Talagang milyon na yon.
Halimbawa lang, uh, Seiko, Rado, uh, Rolex, at kung ano-ano pa man yan.
Yeah. Yeah.
Yun ang nagkahalaga ng milyon.
Milyon. Hindi ko kaya yon.
Oh.
Alam nyo na yan.
Milyon ang halaga niyan, totoo yan.
Ah, ah.
Pero, yung mga class A, yun yung mga relos na commercialize.
Mm-mm.
Kasi, naisip ng mga company na kung mananatili sila doon sa product nila na sobrang mahal, paano yung kikita yung kanilang uh, negosyo? Eh, ilan lang naman yung mga bilyonaryo, kaya milyonaryo na kayang bumili niyan.
Business.
Kaya, gumawa sila ng pang, yun, kagaya nito. Pero ibig ba sabihin ay peke yan? Tunay yan. Kasi, hindi ka naman basta-basta makapagbenta, lalo na sa online, kung fake yan, kasi hulihin ka kaagad.
Yes.
Walang pinagkaiba yan sa mga damit, mga Levi's, na pag nagtinda ka sa, nagtinda ka sa, sa online, huli ka kaagad.
Ah, ah. Hindi man siya gaano mamahalin, pero original pa rin siya. Diyos ko, yung binigay ko nga kay Dong, di ba?
Yon.
Kay, kay Sir, uh, Sir ano, matagal din yun, di ba?
Yung Casio.
Yung Casio, di ba? Hanggang ngayon, buhay pa. Yung sa kay ila, ano, friends, Casio din yun, di ba?
Oo, maraming, maraming klase kasi yan. Hindi mo, hindi mo sinasabi na kuan na
Oo, hanggang ngayon, hanggang...
Alam mo yung
uh, imitation.
Yung binigay ko sa'yo, binigay ko kay Bay
Ano, ano?
May, may
Papaya.
Suot niya
nabili
Hanggang, di ba, Bay?
kahapon.
akong Casio.
Suot niya kahapon.
Suot mo kahapon, Bay. Huwag mo malay, remembrance ko sa'yo.
Nasa ano pa yun? Binabalik namin pang church lang namin yun eh.
Yung
Pero,
Inanla ko na eh.
Casio, meron ako nabili. Five years na ha.
Naka, nagamit ko, pero ang mukha niya bago pa rin hanggang ngayon.
Bago pa rin. Oh. Oy, ang dami ko nang na katulad nito, mayroon din ako al akin na akin agoy.
Basta wag
<laughs>
Class A, yun yung sinasabi ko.
Class E.
Maraming mga hindi nakakaintindi, no? Sa mga pagdating sa bilihan ng mga mga appliances.
Grabe yung basher ko doon.
Oo. Kaya yung yung sino ba naman?
Pero okay lang yan. Ang ma- mahalaga sa akin, masaya sila.
Hmm.
Yan lang sa akin.
Huwag na lang ganon.
Oo, hindi. Pangit kasi nasasabihin nila na fake, no?
Sino pangit?
Ay, yung mga kagaya yan yan.
Pangit ka.
Pangit kasi na sabihin nila, sabihin mong fake, no? Mayroon talagang uh, mga peke niyan. Pero, paano mo husgahan yung isang bagay nang uh, wala kang sapat na ebidensya? Mahirap patunayan yan.
Oo.
Ano din daw yon? Fake din daw yon. <laughs> Marami.
Hindi talaga mano ng iba eh.
Ngayon, yung mga nangbabas dyan na sinasabi, mga fake o ano-ano pa man yan, ay padalhan nyo ako ng original.
<laughs> Yan ang maganda.
Gustong gusto ko yun.
Oo eh.
Padala nyo ako ng original.
Oo. Real talk.
Mm.
Ah, di ba?
Oo.
Sinasabi nyong fake, o di kayo na magbigay ng original.
Baga, kahit local, hindi sila makabigay, no?
Oo, kahit mga sikanan lang, di nga sila nakabili.
Ah? Hindi. Kahit si kanan, di nila kaya bilhin yun.
Oo.
Oh.
Ah, sila pa lakas mang, mang loob mambas.
Oh.
Ay!
No. Ayan. Ah, yun nga, napag-usapan kanina, yung tungkol sa mga relos. Yun, ayan. Ito kasi, yung binigay sa akin ni Mami Dita, class A po ito, no? Gusto nila kasi makikita ng Rolex na original. Ito, mga kawaki. Akala nila wala ako noon. Oh. Kaya lang ito, nalaglag ito sa sakyan, kaya hindi, hindi na basta napagawa kasi pagpapagawa lang nito, seven thousand five hundred na. Wala ka pa basta makukuha ang pyesa. Rolex po yan, mga kawaki. Ayan, oh, yan. Yun. Ito ay nabili ko noon nung may pera pa ako. Oo.
Pero ngayon,
Ah, paano lang, yabang na lang tira, pera wala na.
<laughs> pero at least hindi nakuha lahat.
Ha?
May natira pa rin.
Ay, oo naman.
Oh, ang kawawa doon kung wala nang yabang, wala pang pera.
Oo. Oo. At least may natira.
Kaya ang tawag ng P W D. Ah.
Ano? Ayan, ganito yan pagka inatake si Bay. O, paano ba yan, Bay? Pag inatake, ayan. O, yung mga <laughs> basher ni Bay dyan. <laughs> Maglipatan na kayo dito sa akin.
Bakit ko nabalikan kasi live.
Ay, grabe.
O, gabi na, ako rin, mauwi na.
O, eh, ano mang masasabi mo, idol? Ayan, si Ma'am Edith.
Pa-uwi na ng Dubai.
Babalik na ako.
Oo.
Bye-bye. Mga boss wakiwak. Ay! <laughs>
<laughs> Ano yon? Naging masaya ka ba din pagbakasyon mo ngayon sa Pinas?
Ay, siyempre. Lalo na na nandun sa bundok. Two minutes.
Ayun.
Grabe, sobra. At thank you, bossing. I love you too much. My friend ko, my love, my habibi, ang aking friend. Wala na. Maghiwalay na kami ngayon.
Oo.
<laughs> See you next year, my friend.
<laughs>
Hey, Sis Erlinda, nandito ka lang.
Oo.
Naku, Diyos ko, yakap-yakap tayo.
Amoy pawis.
<laughs> Amoy Okay lang yun. Ano, see you next year.
Uh,
And uh, call-call nan kami. Lagi naman everyday, everyday, gabi-gabi.
Oh, siyempre, gabi-gabi. Gabi-gabi naman tayo nagbibideo call.
Same, same before. <laughs> Oo. Hindi pwede, hindi kami video call niyan. Nako, Diyos mio. Marimar. <laughs> Hello.
ayan.
Hello. Bye-bye. See you next year.
Oh.
And, um, yes.
Bago aalis yan papuntang trabaho.
Call.
Call.
Message.
So ayan, kagagaling lang din nila ni Bai Papaya at Jun-Jun kanina dito, mga kawaki, ano.
Uh-uh.
So ayan, ah, nakaready na yung mga kani Ma'am Edith.
Oh, ayan.
Ayan na, oh, may mga bitbitin na siya, oh.
Ingat ka dyan na.
Mm.
Halo-halo na yan. Oh.
Pati nga ako nadamay din.
Basta kumpleto na yan.
Oy, mga mga bagets!
Siyempre, alam niyo naman yung mga pasalubong sa abroad.
Eh, ano mo nga to?
Mga mahal kong anak-anakin.
Ay, magsilabas na kayo. Okay, paalis na yan.
Mga anak-anakin ko.
Oh.
Bye-bye.
Bye na, ma'am.
Oh, bye, bye-bye mga sa inyong mga ano anak ko.
Na lang po ulit.
Okay, next, next, next year babalik.
Dito ka.
Sige, abang, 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 abang sa mga surprise.
Kay...
Eh?
Ingat! Ingat!
Bye-bye, Nolim.
Ingat!
May surprise.
Oh. Si Master Jan.
Jan? Where are you now?
Jan, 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 bye-bye. Where's my Jan, Jan ko? <laughs> Ito mga anak-anakin ko. <laughs> Bye-bye. Ay, naku, mabigat pala ito. Hello. Ah. <laughs> Halika, Pugi. Ay, naku, ang aking pugi.
Mag-hug ka.
Ano ko, ang aming pugi. Ang mga anak kong pugi-pugi. Bye-bye.
Bye-bye. Ingat, ma'am.
Okay, okay. Huwag kang magmamama na lang.
Ay, iatid dapat yan si si friend doon sa may sakayan.
Mom's Edith.
Ang bigat ng
Mm-mm.
Oh.
ano.
Ikaw na rin dito kay uh, kuwan tayo.
Picture tayo.
Picture, picture.
Lapit-lapit.
Picture.
Oo.
Picture, picture.
Halika na, picture, picture tayo.
Oh, lapit.
Ba ako dyan, pogi?
Dito, dito, dito yung mga anak ko.
Pogi ba ako dyan?
Noli, magdamit ka, Nol.
Halika, Lane. Kasama pa ako. Ilan, eh, siyempre, nandito ka naman. <laughs> Nandito ka na, sama ka na talaga.
Hindi, hindi na
Noli, dito ka banda.
Dito ka.
Oh, dito, dito, dito.
Tabi natin iba.
Ayan. Ang mga pogi ko, mga anak-anakan.
Ayan.
Ayan. Oh, bossing. Oh.
Ayan na.
Takbo na, bossing.
Ha?
Takbo ka.
El.
Tumbler. Ah, tumbler.
Thumbnail.
Thumbnail. <laughs> Oh, ayan.
Thumbnail. Ayan.
Yes, dito na.
Are you ready?
Yes!
Lagi po natin pagkatandaan na ang kalusugan ay kayamanan!
Kayamanan!
Birana,
Wow.
Waki wakwa!
wakiwakwa!
Ay!
Ay!
Yay! <laughs> Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye na! Bye! Mga hug! Ay! Mga anak ko, bye-bye!
Ulit.
Oh, bye-bye, oh. <laughs> Bye-bye. See you next year.
Next year.
Yeah. July again.
Sandali lang naman ang
Ha?
Sandali lang.
At sandali lang. Okay na?
Ito na, ito na yung isa mo.
Ihatid nyo doon. Sa sakayan ng tricycle.
Boss, bye-bye, boss. See you next year.
Ay, sige po.
Mag-aano, oo.
Ingat ha.
Friends.
Mag-aano ako.
Eh, kuhan mo ako doon sa habibi mo. Kumusta mo na lang ako ron.
Ay, oo, sige. Sige, boss.
Nandun sa may durian pagsakay ng
Oo.
Mm.
jeep.
Hindi, dito lang sila sa may kuhan.
Bigat dun pa, oh.
Ay, sige, sige, oh.
Grabe bigat.
Oh, sabayan nyo na. Hanggang doon sa may...
Hindi na, may magbaano lang tayo ng tricycle.
Kasi pag nakasakay na siya sa jeep, pagbaba niya doon, nandun yung anak niya nagantay.
Pabalikan. Nandun naman yung anak ko.
Ah,
Mm-mm.
Sila nang magbuhat. Ay, pagpasakay lang dito sa may jeep, yun ang ano,
Mm-mm.
ah.
hirap.
Yun na, yay!
Grabe, isang, isang, kuhan na. Isang biyahe mo na yun, ah. Ang liit lang, oh. Solid kasi yung mga dala-dala mo, eh. Okay lang yan, minsanan lang naman, eh.
Minsan lang.
Oh.
Minsan lang.
Umuulan pa rin.
Umuulan pa. Saan na ba yung payong?